Samantala, patay sa pamamaril ang isang lalaking dati nang sumuko sa Oplan Tokhang sa lungsod ng Makati. Patay naman sa buy-bust operation ang isang lalaki sa Mandaluyong matapos umanong manlaban sa mga pulis. Nakatutok si Von Aquino.
Patay si Jonathan Gamboa matapos pagbabarilin ng riding in tandem habang naglalakad kasama ng kanyang live-in partner sa Bonifacio Street, Barangay Rizal, Makati, alas dose ng hating gabi.
Narinig ko po yung putok. Tapos magkakita ko si Tantan. Tapos nung narinig yung putok, nakahiga na siya. Nakita ko pa po, inulit pa nung, inulit pa nung lalaki. Pinutukan pa siya dalawang beses.
Sumuko na raw ito sa OPLAN TOKHANG pero
Gumagamit pa rin po siya ng droga kahit na sumuko na po siya sa OPLAN TOKHANG.
Oo po, ma'am. Ayoko naman po magsinungaling eh.
Ano po yung ah, inamin niya dun sa pagsuko niya?
Na gumagamit ng droga.
Hmm, nagtutulak po daw ba?
Mm. At uh, notorious na magnanakaw batay sa record doon sa barangay namin.
isang babala pa raw ang natanggap na mag-live-in bago nangyari ang insidente.
Sabi niya, Edna, pag-ingatin mo yung asawa mo. Sabi ko, bakit? Kasi yung kasama siya sa listahan ng mga ano, papatayin. Sabi niya. Sabi ko, bakit? Sabi niya, sabi ko, sino yun? Sino yung nagsabi sa'yo? Ayaw niya naman sabihin.
Magkasalungat na bersyon ng kwento ng pagkamatay na hininalang drug pusher na si Jennifer Dasala alias Ayan. Ayon sa Mandaluyong P N P, nanlaban umano si Dasala matapos ang isang buy-bust operation sa Mandaluyong kagabi. Pero ayon sa common law wife nito, pinasok raw sila ng sampung lalaki sa bahay nila at saka pinagbabaril si Dasala.
Sinabi niyang naglaban pero hindi naman po. Dahil marami pong kapitbahay na nakakarinig na umaano yung asawa ko na wag siya, siyang pagtulungan.
Totoo raw na gumagamit ng iligal na droga si Dasala pero hindi nagtutulak. Hindi rin daw ito sumuko sa OPLAN TOKHANG kahit pakinatok na ng mga opisyal ng barangay. Narecover na SOCO ang nasa labing pitong sachet na hininalang shabu, apat na plastic na naglalaman ng marijuana at isang revolver. Von Aquino, nakatutok, twenty-four oras.